Hashtag magandang hapon sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. So sa hapong ito, pinapaumpisahan na po natin ang pagtatanim ng ampalaya. Okay? So sa nagtatanong sa akin kung paano magtatanim ng ampalaya, ito po ipapasilip ko po sa inyo mga ka-farmers. So kita natin, no, sa nakarang araw ay binubutasan po natin to sa lalim ng mga 6 inches. Tapos naglagay tayo ng fertilizer pang puting. So yung fertilizer natin na pinapalagay mga ka-farmers, naghalo po tayo din ng Unique 16 Yara. Kung walang Unique 16, pwede ang Triple 14. Okay? Tapos Mega Multiplant Vitamin, isang sako, din dalawang lupus, dalawang Wukusim Granules. Yung apat na klaseng fertilizer, yun po ang ating pinaglahok. So alam naman po natin mga ka-farmers sa iba nating mga video na ina-upload natin na ang lahat ng mga fertilizer na sabay nating nilalahok, no, ay may purpose po sila. So ulitin natin para malaman nyo kung anong purpose. Ang ating Unique 16 mga ka-farmers, yan po ang ating synthetic na fertilizer. So once na ang nutrient ay dito yung makain, mabilis lang pong lumaki ang ating tanim. Tapos ang lupus naman, siya po ay pagkain sa lupa para ang lupa na ang bahala sa tanim. Tapos si Wukusim Granule mga ka-farmers, para po sa lahat, para po siya sa ugat ng ating ampalaya, para papatibay sa puno. So pahabain ang ugat, patibayin ang puno. Tapos ang Mega Multiplant Vitamin naman, pangalis sa asim sa lupa, yung mga lupang nagka-acidic na. So yun po ang purpose mga ka-farmers. Din naglagay pa tayo din ng ipot, no? Sa mga butas natin mga ka-farmers na sa lalim na 6 inches, naglagay pa tayo ng ipot. So ang una nakalagay ipot bago ang fertilizer. So ngayon mga ka-farmers, no, pinapalagyan natin ng fertilizer, kita natin. So yun na po ang mga fertilizer natin nilagay. So ngayon, papasilip ko sa inyo para makita niyo mga ka-farmers kung paano gawin. So ang pagkuha din ng mga ka-farmers sa punla sa seedling tray, kahit konting ano lang, no, ganyan, no. Tapos kasi ang mga ugat dito ay sobrang taas na. So iano lang natin ng konti sa ilalim kasi yan. Tapos pag masalta na, bubunutin ganyan. So yun po ang ugat, no, mga ka-farmers. So 9 days na po pala ang ating punla ngayon, no. So 8 to 10 days tayo magtatanim po ng ating mga punla. So ganyan lang mga ka-farmers. So kita natin ang ipot mga ka-farmers at saka fertilizer, tinatambakan pa po, no, ng lupa. So bago lagyan ng punlang ampalaya. So yan lang. Tapos ang pagtanim mga ka-farmers, kita niyo, Yung may dalawang nakita nyo, ito dito, dito. Hanggang dyan lang ang lupa, ganyan. Kasi itong space na to mga ka-farmers ay umuugat. Pag halimbawa ay lumaki na yung puno, hanggang din mga ka-farmers ng dahon, magkaroon din ng ugat. Tapos sa dalawang dahon, din lumabas ang dalawang sanga, yung sanga na kasing bilis magbigay ng bunga, no, sa principal na puno. So yan, makakatulong din sa atin. Pero sa iba, tinatanggal po nila kasi yun po ang kasanayang practice nila. Pero sa atin mga ka-farmers, hindi na po, pinapatuloy na po natin. Okay, so ulitin ko sa mga baguhan, ang ating planting distance din eh, simula sa isang puno papunta dyan ay nasa 1 metro. Simula dyan papunta doon ay nasa 2.5 meters ang pinakatama. Pero ang sa atin kulang ng konti mga ka-farmers, no? So okay lang yun mga ka-farmers kasi papunta naman sa tag-araw. So yun po ang mai-share at maibahagi ko po sa inyo sa tamang planting distance po sa pagtatanim po ng ampalaya. So ang pagtatanim po ng ampalaya magadepende po sa variety kasi may mga variety matagal ang buhay katulad ng mestiza. Si Max naman mga ka-farmers, madali lang po siyang mamatay. Kaya nga mga ka-farmers, ang ating planting distance simula sa isang linya papunta din eh, medyo malapit-lapit lang ng konti. Pero sa tag-ulan, 2.5 meters, okay na yon. Pero sa patag-araw, pwede na 2 meters, dalawang dampal pwede na. So yan ang mga ka-farmers. So may mga ano tayo, mga kaibigang farmers na nagtatanong sa atin. Ang sabi po nila, ano po, bihira lang daw nila akong nakitang nagtanim ng ampalayang nakamulching. So ito mga ka-farmers, nakamulching na. Dahil inuugali natin ang maghagis ng lupa sa puno. So yan, hindi tayo nagpapamulching. Yun po ang maganda mga ka-farmers. Pero pag halimbawa ay makamulching na tayo, hindi na magkaroon ng maraming ugat ang puno. Alam niyo ba kung bakit? Kasi ano po, nakamulching. Pero pag walang mulching mga ka-farmers, pwede pa tayong makahagis ng lupa sa puno para magkaugat uli. So sadyang pinapalalim po natin to, no, mga ka-farmers. Ibaba mo papaw ang maunlod pag yun sa lalom. So iwasan nating madikit, no, ang mga punla sa ipot ng manok. Kaya nga ang ginagawa nila, tingnan nyo. So yung ipot sa manok, tinatambakan nila ng lupa. So sa gilid, yung inano sa earth auger. Oh, tapos kuha sila ng punla. So kahit mga 1 inches, 2 inches mga ka-farmers ang kapal sa lupa, pwede na yon. Kanang igo lang mo tupong sa mulching ang dahon paw. Oh, ano.
Okay na. Oh, so ganyan mga ka-farmers, oh. Kung tingnan natin sa ganyan, oh, parang hindi sila makita sa mulching. So hayaan na natin, no, sa mga isang linggo, lumabas na yan. So ulitin ko, pag magtanim tayo ng ampalaya, hanggang dito lang mga ka-farmers, oh, yung parang nakabalot sa bulto, yung tinatalbusan. Oh. Yun po ang kinangagawa nila. Inano ang mga lupa sa gilid para matambakan ang fertilizer, ipot ng manok nating nilalagay. So ulitin ko ang ating fertilizer, Unique 16, Mega Multiplant Vitamin, Wokosim Granule, at saka Dupos. So alam nyo na mga ka-farmers kung anong purpose sa apat na mga pinagsabay-sabay nating fertilizer nating pinuputing. So ang iba nating mga tauhan dito sa farm na kasama natin ay nagdidilig po sila ng fertilizer sa talong natin na pinagharbisan o pinipitasan, pati sa ating ampalaya. So yun mga ka-farmers, konti lang pa ang kanilang didiligan. So pagkatapos doon, lipat na. Lilipat sila din eh. So madali lang po itong matapos mga ka-farmers, mga ka-viewers, kasi konti lang po ito. So yan po, oh. Tingnan natin yung naglagay. So may ipot na to mga ka-farmers, ha. Tapos pinapalagyan lang natin ng fertilizer. So ang ilagay natin sa bawat butas, depende na sa inyo, 10 hanggang 20 grams. Kunti lang pwede na. At least meron makain mga ka-farmers paglabas sa bagong ugat. Yan, may mga fertilizer na nakalagay. So itong mga linsa mga ka-farmers, yan po ang ating linsa o linya para sa mga poste papunta sa isang gilid, simula doon papunta doon. So bukas ma-install na natin to, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-install ha. So yung taniman natin ng mga ampalaya na to, sa mga baguhan, pwede niyo ito sundan para may makuha kayong basihan. So mas malinaw kung meron kayong mga wifi sa bahay, pwede nyo sa TV panoorin ang mga ginagawa. So madali lang to mga ka-farmers. Naka-elevation ang ating mga puno ng ampalaya na itatanim para kung sakaling may ulan mga ka-farmers, ang tubig ay dito lang. So ganyan kalalim mga ka-farmers, ako ipapakita ko lang sa inyo para magka-idea kayo. So yan lang.
Okay, so bago tayo magtapos mga ka-farmers sa ating usapang gulayan sa hapong ito, mega love shoutout po sa mga bago nating subscriber, mga sharer, commentator. Okay. So sa inyong lahat at sa inyong walang sawang pagsuporta at saka sa mga subscriber natin na may request kung anong mga video na ipapagawa. So sa inyong lahat mga ka-farmers, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po mga ka-farmers at mabuhay tayong lahat. Okay, so happy watching. Bye bye.